Mr. Jehani.
Ay.
So, may mga ano, may nagtatanong kung paano daw sila bibili na by online.
Ano? May online?
Oo.
Sa ano, sa website namin.
Oo. So,
Pumasok sila doon sa Facebook, makikita nila din ang website. Pwede sila pumasok sa online namin. Tapos pwede sila mamili doon. Ano gusto nila.
Buong kingdom lang.
Ah, doon lahat yan. Meron yan.
Sa lahat po ng gusto bumili by online, meron po silang website.
Apo.
STARJERWELLEY.
Star Jewelry.
Star Jewelry, oo. So, punta na kayo dito. Lalong-lalo na pag ganitong Hajj. Marami kasi nagtatanong sa ating Facebook page.
Marami, marami. Apo.
Ang Facebook page natin ay Kuya Khedz po. Kuya Khedz, opo.
Ah, Kuya Kids, Facebook. Basta ano yan, andun lahat yan sa Facebook namin, andun din.
Oo. Pati sa Facebook page nila, by online din.
Halos malapit sa kalahating milyon kami doon eh.
Oo, million-million din ang ating viewers last week.
<laughs> Apa.
Oh, dumami rin ang ating viewers. So, marami po nagtatanong, parang naguguluhan din ako kasi dami-dami nagtatanong kung paano si...
Eh, tsaka matagal din kami dito, hindi na bago.
Ah, hindi lang bago.
25 years na kami.
Ah, medyo matagal-tagal din kayo dito, no?
Tagal na yun. Apa.
So, sa lahat po ng gusto bumili na by online or personal, oh, walang problema po.
Or kung gusto niyo pumunta sa tindahan, wala problema po.
Nasa comment section po yung ano natin, location.
Apa. Apa. Andito sa ano, send mo na yung location. Kung dito ka pa.
Oo. <laughs> Habang nandito ako, mamaya, isesend natin.
Ah, sige, sige.
Maraming salamat po, Mr.
Okay, sige, brad. Okay, thank you.
Ano, sige po. Ang mga customer natin, <laughs> ito po yung pinakagwapo nating <laughs> Shout out po yung mga customer natin ngayon.
<laughs> Wag naman, huwag mong dagdagan. <laughs> Basta po kayo lahat. Ayan.
<laughs>
Pumunta kayo din sa ano, sa Facebook namin. Makikita nila yan lahat nandun.
Pwede naman sila bumili by discount or walang discount?
Meron discount din.
Pwede naman tumawad, no?
Okay. Oo, syempre, wala problema yan.
Pwede naman kayo tumawad. Basta nandito yung pinakagwapo nating salesman <laughs> dito sa ano, STARJERWELLY.
<laughs>
So, okay, sa lahat po ng gusto bumili ng buy online, so bali tawagan niyo po ang number niya, ito po.
Ito, meron din yung scan. Pwede yung scan ng sa yan.
Pwede niyo rin i-scan itong ano niya, barcode. Pwede niyo i-barcode itong ano nila, mashallah.
Aba, babasok sila automatic dun sa.
<laughs>
Sige ba?
Maraming salamat po, Mr.
Okay, sige ba?
Jan.
Sige ba?
<laughs> Ayan po yung kanilang mga gold. So, pwede naman sila tumawad, no? Basta nandito ka.
Wala problema yan. Basta punta sa shop. Wala problema. <laughs>
<laughs> Magkano daw yung ano, 21K?
Hindi, starting tayo 240.
Ay, starting 240.
Apo, tapos iba-ibang labor yan.
Ah, so iba-iba yan po.
Iba-ibang labor yan.
Kung magkano po yung gusto nila, pwede naman sila tumawad, gano'n, di ba?
Ah, wala problema yan.
So, mamaya, babalik ako dahil marami pang, okay, salamat ng marami.
Okay, sige. Sige ba, sige ba.
Ayan po. Thank you.
Okay, sige.
How many kilo?
<laughs> Kilo or gram? <laughs> Kilo or gram? <laughs> Ah, gram, mashallah.
Grams.
Very nice. How much 21K?
240.
240?
Yeah, 18 220.
18 to 220.
220. 210.
Mashallah.
I have some more, huh? Mashallah.
This is the promo here.
Where's the promo?
Here.
How much?
Yeah, before 800, now 575. Here, 585, now 395. Necklace with pendant.
This the promo, huh?
Yeah, promo all.
Mashallah.
All 375, 350, like that. Wedding, one, two.
This all wedding ring, eh? What?
Hello, welcome.
Kam per gram?
21 to 40.
240.
Dami nga.
Yes. Yes. Matching, matching.
40. This is price for gold today, 240 plus the labor and the tax. Yeah. If you take 210 from him, come to me, I'll give you 240 and I'll give you cash.
How buy for online?
Huh? We have Tabby and Tamara also.
Ah, Because
Yeah. You can pay online, we have delivery, we have everything.
So, yan po. Sa lahat po ng gusto bumili ng online. Tabara?
Tamara, Tabby.
What else?
Tamara, Tabby also.
<laughs>
No more.
Okay, shukran.
Welcome, my friend.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.